Ralph De Leon mas pinili si Will Ashley kaysa kay AZ Martinez para maka-final duo para sa last duo ng PBB Celebrity Collab.
Aminin ko po na
Floor is yours.
Pipiliin ko po tong taong to as my final duo dahil aaminin ko po napakalaking parte niya po sa journey ko dito sa bahay ni Kuya. I've seen and I've been so proud of the growth and the improvement that I've seen from this person since day one. Hangang-hanga po ako sa taong to talaga. And alam ko, sa isip at sa puso ko po talaga na hindi ako papabayaan itong taong to. At sasabayan po ako sa laban dito man sa loob ng bahay o sa labas. And dahil po nakabalik na po ako dito sa bahay, hindi ko na po papalagpasin tong opportunity na to. Kaya ang pipiliin ko po as my final duo ay si Will.